Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Senado at Kongreso na paspasan na ang pagpasa sa labimpitong priority bills.
Layon kasi ng mga ito na mapataas pa ang antas ng pamumuhay ng mga Pilipino. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Para masiguro na mapabubuti ang buhay ng mga Pilipino, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tuloy ang pagpupursige ng pamahalaan para maisapinal ang priority bills ng kasalukuyang administrasyon. Katunayan, hinikayat ng Pangulo ang dalawang kapulungan ng Kongreso na maipasa ang iba pang panukalang batas bago matapos ang taon para mas maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino.
To our fellow workers in both the houses of Congress, I implore before the, that, that before the year end, that laws which are more inclusive, responsive, and people-centered to be passed. And we are deep in discussion about that. Our people are eagerly awaiting the passage of the seventeen priority bills certified by LEDAC, which we will be discussing, uh, very, very soon, which if passed and enacted, will steer our national development and improve the conditions of our fellow countrymen. So let's continue to collaborate and work closely on these matters.
Patunay na tuloy ang trabaho ng administrasyon kasunod ng pagpirma ng Pangulo sa Real Property Valuation and Assessment Reform Act na kabilang sa mga priority bill ng pamahalaan at nakapaloob sa Common Legislative Agenda. Layon ng batas na mapabilis ang automation ng mga serbisyong ibinibigay ng government agencies para sa maayos na tax collection na ayon sa Pangulo ay makatutulong sa pagpapataas ng revenue ng bansa, makakapag-generate ng trabaho at pamumuhunan sa Pilipinas. Giit ng Pangulo, panahon na para sa mas makabagong valuation system.
A law that streamlines and enhances the real property valuation and assessment system through a uniform real property appraisal that is compliant with international standards. It also adopts the prevailing market value as the single real property valuation base for the assessment of real property tax.
Sa ilalim nito, gagawing makabago ang serbisyo ng L G U sa pamamagitan ng Real Property Information System para sa up-to-date electronic database ng real property transactions at declarations sa buong bansa. Nilagdaan din ng Pangulo ang Negros Island Region Act, kung saan pagsasamahin ang mga probinsya ng Negros Occidental, kabilang ang Bacolod City, Negros Oriental at Siquijor sa iisang rehiyon, ang Negros Island Region o N I R. Ayon sa Pangulo, napapanahon na ang pagsasabatas nito lalo't nasa iisang isla ang mga taga-Negros pero pinamamahalaan ng magkaibang administrative regions. Tumatagal tuloy ang paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan sa mga Negrense at dahilan ng mabagal at hindi pantay na pag-unlad.
For decades now, Negrenses have endured the rigors of sea travel, unnecessary expenses, bureaucratic red tape, inefficiency that set up that this, uh, arrangement has brought.
Especially when there is a need to urgently access government services from regional centers on other islands. Even glaring, even glaring, as even equally glaring is the uneven growth and the disparity of funding between the two provinces, which share many of the same natural resources and industries, such as sugar, tourism, renewable energy.
Itutulak din ng pamahalaan na maging sentro ng pag-unlad sa Visayas ang N I R sa pamamagitan ng pagpapabilis ng socio-economic development at pagbibigay ng resources, investment at epektibong economic planning.
Indeed, in unity there is always strength, and that is what we are building. And I trust that the people of the newly established Negros Island region will work together to complement each other's strengths to build a more uni- united and flourishing Negrense community. And this is something that the national government will have to play a very large part in, and we pledge that assistance so that we can bring this new region up to speed as quickly as possible.
Ayon kay Negros Occidental third District Representative Kiko Benitez, malaking bagay para sa kanila ang pagtatakda ng presidente ng hiwalay na administrative region. Sa ilalim kasi anya nito, mas mailalapit sa mga tao ang serbisyo ng gobyerno at mas mapapabilis ang pag-unlad sa lugar. Hinikayat naman ni Pangulong Marcos Junior ang mga ahensya ng gobyerno na mahusay na ipatupad ang mga bagong batas para matiyak na mararamdaman ng publiko ang benepisyo ng mga ito. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.